Mga idol, ah, good morning, good morning. Magandang umaga, makasang umani ka mga aming mga idol. Tayo ay nandito na naman sa may palengke ng Cabagan. Tayo na naman ay magtatrabaho. Magliliha naman kami ngayon mga ka-idol. Bali, nagdala pala ako ng abungot para hindi mamuti. <laughs> Ito pala yung tatrabahuin namin ngayong araw na to mga idol. Ayan. Yung masilya namin kagabi, eh ano, uh, lilihain namin para yung mga bukol-bukol eh pumantay. Yan, ito na yung mga indamyo namin. Yan na si Celo. Oh, hello. Hindi ama na. Oh, ayan si Chad. Oh.
Good morning, madlang people.
<laughs> Trabaho na naman, idol.
Ito talaga eh.
Magandang umaga sa ating lahat, mga ka-idol. Mag-ingat tayo palagi, ano man natin ginagawa mga idol. Oh, God bless sa ating lahat. Ah. Salamat sa patuloy na pagsuporta mga ka-idol. Thank you, thank you. Trabaho na sa idol. Oh, ayan, idol. Ah, ready to...
Ay, nilapit meron na yung Dari kepo na nilapit mo rin.
Ha? Eh, get, eh, gatani.
Ah.
Eh, gatan paldi, balo. Ready to trabaho na naman, idol. Nagkabungot na tayo para hindi tayo mamuti. Kami ay magliliha naman ngayon mga idol. So idol, ah, mag-umpisa na kami magliha. At tayo ay pakyat na sa andamyo. Ayan. O yan na idol, umpisa na kami. Ayan na si Celo. Ah, umpisa na sa magkaskas ng ano ng biga. Ah, tanggalin namin yung mga konting bukol-bukol niya para pumantay. Maganda naman pagka pininturahan mga idol, eh, makinis tignan. Yan, yan, yan lang idol. Ayan, yung mga tinda ng mga damit, oh, may kamuna na gumatang. Mapo lamang lako da.
Ah, cinco.
Nagi singko pesos lamang, wala gasyeno, kay karo, kay gatangan na. Nagi singko la idol, oh, may kumuna. Ore, bargain. <laughs> Oh, magkaskas nga lang, mana ba idol? Mana ay, mana ba baling. Yan ari mas kiso, mana yete ito ba mo, eh, gumana na baling bato trabaho. Ano dotal sa engineer mana Pamela, mana masisirig, mano, mana sigida. So ayan idol, natapos na namin banda doon. At ngayon ay medyo namumuti na naman tayo idol. Pag baka mamaya ay magiging kano na kami ni Celo idol. <laughs> Yan, magliha pa ulit mga idol. Para matapos tong isang kwarto ay lilipat na naman kami doon sa kabila mga idol. So, dito naman banda mga idol, may ano, nagfi-finishing, tinatanggal nila yung mga kan. Yan, sa idol. <laughs> May finishing sila dyan, sinilinis nila yung gilid para finishing nila at nang maganda-ganda na tignan yung ano, gilid ng palengke mga idol. Yan. Yung mga tropa natin yan mga idol. Iba naman yung pwesto namin sa masilya at pagpintura yung ginagawa namin. Sila naman taga ano, taga mason at mga karpintero mga idol. Yan na. Na, tapos na kami sa ceiling mga idol. Tapos na kami sa itaas. O yan, natapos na lihain. Dito naman kami sa baba mga idol. Partner kami ni Selu. Medyo namumuti na kami idol. <laughs> Andun, pabukas na yung mga pamilihan dito sa palengke mga idol. Kanina sarado pa yung iba. Pero ayan, unti-unti na silang nagbubukas. Dahil medyo tanghali na mga idol. Yan, medyo magulo pa mga idol dahil hindi pa naayos to eh. Pero pagka naayos tong palengke na to, eh, napakaganda dito sa palengke ng Cabagan mga idol. Yan, yung mga pabilihan din ng mga damit. So ayan mga idol, ah, tapos na kami mag, ano, magmasilya. Ay magliha pala idol. Ah. Tapos na kami magliha, ngayon naman ay magmasilya na naman kami. Ayun naman si Chad, oh, sa ceiling naman siya, oh, kinakana niya yung mga bobida mga idol. Hmm. At dito naman kami sa baba idol, ito naman yung titirahin namin. Oh, ito. Hanggang doon sa may taas ng biga idol. Ito na naman yung mamasilya namin. Uh, papantayin namin ng gusto para maganda-ganda naman ano, tignan dahil ito yung daanan nila, hallway. Kumbaga ito yung, yung ano, hallway nila pagka pupunta sa palengke mga idol. Yan. Yan oh. So ito na, natapos na rin yung poste dito mga idol. At dito pa yung ano, yung kakanain namin, ayan pa oh. Yung uh, mamasilyahan namin hanggang diyan. Oh, ayan, ayun si Chad oh. Nalabanatan na po ni Chad, idol. At ito, naghahalo na naman si Celo ng skim coat na aming ipapahid. Yan.
Itong mga tropa naman dito sa kabila ay tuloy pa rin sa trabaho idol. Oh. Ayun oh. Tuloy pa rin sa trabaho. Ayun si Foreman, matakula makaface Foreman, mapakanono no. Oh. <laughs> Ore, ore si Foreman. Oh. Sinalungan na. Nonoy. Oh, idol, tignan nyo yung finishing ng mason. Oh. <laughs> Mason na, ewan ko kung mason ba o anong klaseng mason yan. Oh. Tignan nyo yung pinagsimento niya, oh, pag-finishing niya. Oh. Hindi man lang nilinis. Oh, yung mason ba na ganyan? Oh. <laughs> Kamote, <laughs> finish. Oh, tignan nyo yung finish niya. Oh. Oh. Pinapahirapan kami magmasilya. Hmm, tignan nyo, oh, oh, ganyan ba yung mag-finishing? Anak ng anak ng kamote, oh, oh. Ito yung finishing niya, oh, gordo, oh. Ayan, baba niya, grabe naman yung baba, oh. Oh, ayan, oh. Hindi man lang yung finish. Pinapahirapan kami, idol. Hmm, ayan si Celo. Marigata niya yung magpuspos. <laughs> So, ayan, idol, ah, kain tayo ng ano, pananghalian, idol.
Ang ano do do bibiang do do kucara.
Ayan, kain na tayo ng pananghalian. Ayan, si Chad. Oh, kumanga na.
Kain kain kain.
Si Celo, oh, ayan si Celo. Celo, kumanga na Celo.
Oh, kuman kuman. Oh.
<laughs> Kain muna tayo pananghalian. Ito yung aming munting ulam, mga idol. Oh, ayan yung ulam namin, oh, may talong, pritong talong at manok, mga idol, adobo at saka sitaw, mga idol. Ayan. Ayan, oh. Kain tayo, idol. Ayan, yung ating munting ulam. Kain na. Ano na prito to kam?
Kada mesti engineer, eh mela kalau besar sana itu bilang. Nah, itu itu.
So ito idol, uh, pipinturahan na ni Justin yung natapos namin ano, niliha at minasilya mga idol. Yan, kakanain naman ni Boboy. Oh, yan na. Malinis na idol.
Final na to mga idol, yung ceiling.
Oh, final na raw yung ano, ceiling.
Naka-primer yung mga ano,
Pero yung sa mga side niya, mga walling niya, eh, iba yung kulay niyan mga idol. Yung sa taas lang para maliwanag, puti. Kagaya nyo, maputi.
parang nasa langit.
Oo. Parang ano, parang langit lang yung itsura. <laughs>
Ay, isang targa marere pa. Kaya uso to.
Mga walling na lang ang hindi pa. Pero pag ano, pag nalinis ng gusto yung mga gilid-gilid niyan, eh, pipinturahan din mga idol. At ako'y pupunta na naman dun sa pwesto ko mga idol. Kami ay magmamasilya naman ngayon ulit. Para matapos yung isang kwarto na naman dun sa dulo idol. Ay banda nakapwesto. Oo. Oh, dito naman kami idol. At ito naman yung mga kasama ko, oh, si Chad. At saka si Solo. Ayan.
Mekos na naman.
Oh, mekos-mekos na naman daw idol. Ano yung pero pagkatangan to nyog, to pang-igag, pang-deko mga idol, panggata. Oh.